So ayan ano, welcome back po ulit sa ating YouTube channel. So ngayon lang po tayo makakapagawa ulit ng video. So may gawa na akong video, hindi ko pala siya may upload ano. So gagayak na tayo, sigurado na to sa punta tayo ng Sibale ano. So bago tayo punta ng Sibale, eh, pinamalay mo na ang punta natin sa Banilad. So bago tayo mag-start, eh nang start ng gayak, eh to, mag-tuwid muna tayo ng ihi natin ano. So baluktot yung ating ihi sa loob. So tuwirin muna natin. So bago yun, alisin muna itong ano, L S ano. Sa labas ko alisin, ano kasi yung gato. So ayun na nga no, konti lang yung baluktot ng ating ihi. So siguro konting ano lang ito, maluit. <clears throat> Pag kami kay sa pag kami ay nagbaba, nagtuwid ng ihi, eh, ano, kaluit lang ginagawa namin. Tapos yung L C natin ay padapay natin ng konti ano. <clears throat> Sa mga nagtatanong pala tungkol sa nila, no? <coughs> Ayun ano, kung kayo magtatanong ng L C para sa bangka ninyo, so uh, uh, pakisabi na rin po kung ano yung bangka kakabitan, ano. Dapat kumpleto ka, kumpleto ang details. Hindi naman po ako basta-basta makapagbigay ng ganong size ng L C kung hindi ko naman po alam kung anong bangka ang kakabitan, ano. Katulad to sa akin, eighteen H P na Loncin. So malakas siyang bumatak pag plywood. Dahil, dahil three thousand six hundred R P M siya, no. So problema kay Loncin, pag malaki ang bangka ang kakabitan mo, hindi mo siya pwedeng lagyan ng malaking L C, ano. Ang L C lang natin ay eight media. Yung mga nagtatanong sa mga makina nila, no, kung ano ang problema, no. So pwede po kayo magtanong. Basta kumpleto lang po ang details para masagot po natin ng maayos. Itong akin kasi sa baol, pag sa dibaol na sa isang kasko, sa isang haba po ng kasko ng aking dibaol, ano. <clears throat> Eh ang gamit ko lang L C ay eight media para sa para kay Loncin eighteen H P na three thousand six hundred R P M, ano. <clears throat> Ah, four thousand six hundred R P M si Loncin.
So napakaliit ng L C niya, no? Dahil, oh, nagtataka kayo bakit maliit. Dahil si Loncin ay high speed, hindi siya pwedeng gamitan ng malaking L C pag sa malaking bangka. Kung sa maliit na bangka nyo ikakabit si Loncin, so pwede nyo siyang kabitan ng propeller na pang race. Dahil sa maliit ko, ang gamit kong L C ay pang race na, no? Pang racing na long tail yung L C ka, no? <clears throat> Tapos yun, ano, kung magtatanong kayo ay pakiayos po ng tanong complete on details para masagot natin po ng maganda. So yun po, kakabit po tayo makina ngayon kahit mainit para mamaya may baba na yung bangka, magayak para mahapon eh, makagayak na lahat ng ating mga gamit.